Dito sa diaphragm assembly mga butingting, mayroon siyang tatlong tornilyo na ating aalisin. 1, 2, 3. Pagkatapos niyan, ito, yung kanyang pin. Multi-point mga butingting na water heater, no? Ito yung ating ito troubleshoot. Ngayon, alisin muna natin to kung saan siya nakalagay. Alisin muna natin, tapos tanggalin muna natin yung kanyang supply, tapos yung mga tornilyo to, alisin natin. Pagkatapos natin itong matanggal mga kabutingting, ibaba natin to para ma-check natin kung talagang problema niya ay yung diaphragm. Kasi yun po yung pinaka prospect ko sa kanya. Doon natin i-check upin sa baba para ma-sure natin kung ano talaga yung kanyang problema. Patuluyin lang natin mga kabutingting. Huwag nating ano, kasi baka magkalat tayo dito. Hindi tayo pwede magkalat dito, ay napakalinis yung lugar. Yan. Para magamit nila to, maglagay tayo ng plug para magamit pa rin nila yung kanilang shower. Yan mga kabutingting, binuksan natin yung bulb. Yan o. So dito, wala naman tumulo. So pwede na lang gamitin yung shower. Wala mo nang heater sila. So importante makaligo sila. Alright mga kabutingting. So mayroon tayong i-troubleshoot, no? Multi-point na Panasonic. So ang kanyang model ay DH-6GM3. So ang sabi ng may-ari ay ayaw nang uminit. Sa ganitong sitwasyon mga kabutingting, pag hindi na uminit ang isang multi-point na heater, ang una natin tingnan kaagad dyan, yung kanyang diaphragm, no? Kaya hindi na siya uminit, hindi na magbibigay ng init to dahil hindi po gumagana tong kanyang diaphragm. Ito. Dapat yan, gagana to. Yan. Itong button na to mga kabutingting, ayan. Ito. Dapat uusli yan dito at tutulak yan dito. Pag tumulak yan dito, magkakaroon na siya ng supply dito sa kanyang heater. So magsimula na siya mag-iinit. Ngayon, pag ito ay nagka-problema yung diaphragm, So hindi po to magkaroon ng supply. So ngayon, titingnan natin itong kanyang diaphragm assembly. So doon pala sa taas, no, binaklas ko siya. Chinecheck ko naman itong mga to, yung kanyang mga breaker, okay naman, mayroon namang supply. So dito na tayo mag-focus sa diaphragm assembly. Dito sa diaphragm assembly mga butingting, mayroon siyang tatlong tornilyo na ating aalisin. 1, 2, 3. Pagkatapos niyan, ito, yung kanyang pin. Yan. So, unang tornilyo. Lagay tayo ng lagayan ng tornilyo niya para hindi magkahiwalay-hiwalay. Pagkatapos yung kanyang pin. Ito. Ito mga kabutingting yung pin. Ito. Kailangan mo itong alisin. Ngayon, sungkitin mo lang yung dito mga kabutingting. Dito mo na siya anuhin. Angatin mo yung ilalim. Dito. Angat na ilalim. Dahan-dahan mo lang. Tulak mo lang to. Lalay lang mga kabutingting. Yan. So natanggal na mga kabutingting. So dito mga kabutingting, meron diyang o-ring. So yun ang ingatan nyo. So ang gawin natin, huwag mga tingting kalasin itong nandito. Dito tayo magkakalas mga kabutingting sa lugar na to. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, anim yung kanyang tornilyo na aalisin. Okay, sunod natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, may tubig. Oh. Okay. So, natanggal na natin yung anim. Dahan-dahan nyo po itong buksan mga kabutingting. Yun. Yun mga kabutingting. Oh. Ito itsura niya sa loob. Ngayon mga kabutingting, mayroon siyang gasket dito. Plus, mayroon po yung ano dyan, sa ilalim, may pin yan. So, kailangan makuha mo to kasi baka may malaglag mo, hindi mo mapansin. So, ingatan nyo ito mga kabutingting, mayroon din tong tulong. So, ngayon, dito sa rubber na yan, yung gasket na yan, o-ring, mayroon din siyang butas na maliit. Kailangan, pag binalik nyo to, doon nakatapat din sa butas na to. Ganun po yun ang kanyang ano dyan, technique dyan. So, alisin natin yan. Ngayon, i-check na natin yung diaphragm niya. Wala bang problema? Ito. Yun. So, tingnan natin mga kabutingting ha. Itong kanyang ano, spring, okay pa. Malakas. Dito.
Okay, mga butingting, oh. Punit na mga butingting. Punit na yung kanyang diaphragm. So wala na tong puwersa. Yan. Pag ano niya mga butingting, oh. Dito na dumadaan yung tubig. Double check natin tong kanyang switch. Yung sinabi ko kanina na pag hindi siya gumana ito, hindi siya tumulak dito, hindi magkaroon ng supply dito. So i-check natin yan. Ano lang tayo, continuity lang. Continuity. Tingnan natin kung gumagana to. Una, yung breaker. Check natin yung breaker ha. Yan, mayroon. Pag binaba natin, wala. Pag ino-on natin yung breaker, mayroon. So ngayon, yung breaker nag-supply dito. Ito. Tapos pumunta dito sa may control, yung kanyang line 2. Ngayon, check natin kung mayroong continuity dito sa mga to, yung apat na to. Kasi pag, yun yung sabi ko sa inyo, pagka tinulak niya to, dadaloy na yung kuryente doon. So tingnan natin kung mayroon siyang continuity. Yan. Yun, mayroon mga kabutingting. Yan. Pag binitawan ko, wala. So sa isa tayo, sa isa. Sa kailangan lang talaga niya na matulak niya yan, matulak niya tong ano. Kailangan ng pressure. Oh, ayaw. Isa niyang kapartner, ayaw. Ayun, meron. Yan. So kailangan mga butingting, mayroon talaga siyang pressure. Ngayon, bago niya maitulak itong mga butingting, kailangan tong rubber na to. Ngayon, pag may butas yan mga butingting, ayan tulad niya may butas, hindi niya kayang itulak to kasi ang tubig lulusot lang sa butas. So yun po yung kanyang dahilan. Okay. So sabihin na natin dun sa may-ari na kailangan ng bumili ng ganito. Okay? Okay mga kabutingting, so napa-order na natin no, sa online yung ating kailangan na rubber diaphragm, yung rubber diaphragm. So sinabi niya ba within this week daw. So may ginawa tayo doon para lang magamit nila yung kanilang shower kahit nawala yung heater. So pag dumating yon, i-update ko kayo agad at ikabit natin to at titingnan natin kung gagana siya. So ngayon, putulin ko muna yung video na to At basta mayroon naman kayo nakuhang idea tungkol dito kung paano natin i-troubleshoot yung itong ganitong klaseng heater. So yun lang guys, sana ay nakatulong sa inyo. Kung nakatulong man sa inyo, at paki-like and share na lang ang sa video na to at mag-comment na lang kayo kung mayroon kayong katanungan. Maraming salamat. Bye-bye!